So yan, dayo from Mandama, Hermosa, Bataan. Ang issue daw po ng kanyang motor. Anong issue niyan, sir?
Maingay.
Maingay.
Tsaka may usok.
May usok. Maingay tsaka may usok. Ayan o, malagitik yung kanyang makina. So, magpapalit na daw ng mga piston ring. Aasintay na rin natin yung kanyang barbula. Ayan o. <clears throat> So, tanggalin natin yung bangko, yung tangke, tambutso. I-top overall natin yan.
A few moments later.
So, ayan padre, nga nabaklas na natin yung kanyang cylinder head, cylinder block. So, yung lagitik ng kanyang makina. So, ito ang issue. Tingnan nyo po. May tama na po yung kanyang piston. Tapos yung kanyang piston ring, eh napakaluwag na po ng kanyang piston ring. So, pakita ko po sa inyo, kasa natin. Ayan, ganyan lang po. Ikasa natin. Tapos pasok natin yung piston. So pag maluwag po to, malagitik. Oh, ayan o. Ang laki po ng clearance. So, kasya po yung dalawang 5 piso. So palit piston na po ito. Palit piston. Palit piston ring. Tapos yung block, buti hindi siya totally tinamaan. So buti naagapan pa. Ayan o. Hindi pa siya totally tinamaan. So palit na rin mga base gasket, cylinder head gasket. Tapos itong kanyang cylinder head gasket. Palit spark plug na rin. Itong kanyang cylinder head. So ayan, aasintay na rin natin yung kanyang barbula. Palit valve seal o kakarbonin na rin natin yan. Liliyain natin yung paglalapatan ng gasket para pulido po yung ating trabaho. So ang ituturo ko po sa inyo mamaya kung paano po magkasa ng block ng ating cylinder head, rocker arm. So ituturo ko po sa inyo yan mamaya mga padreng. So antay-antay lang po, namili lang po kami ng pyesa. Mga padreng, nalinis na natin yung kanyang cylinder head, yung paglalapatan ng gasket. So siguraduhin po natin na malinis po yan para hindi po ulit-ulit yung trabaho. Dito naman sa ating block, eh, nalihan na po natin ng 1,000 yan. Tapos pati loob, na ayos na rin po natin. Linihan natin ng bahagya. Itong ibabaw na to, liliyahin din po natin yan. Ngayon, idadamay na po natin yung kanyang barbula. So total nakabaklas na. Mag-aasinta na rin po tayo dyan para in case na for the future, sumingaw po yan, eh hindi na po mangyayari yon. So ituturo ko po sa inyo kung paano magbaklas nitong ating barbula. So So ito yung ating gagamitin, special tools. Ito yung pangkabit ng ating cutter valve. Ito naman yung pantanggal sa kaliwa. So tanggalin na natin yan. Gagamit tayo ng martilyo. Sapinan na muna natin doon sa likod. So ayan, gamit po tayo nito. Pupukpukin lang natin yan ng malakas para matanggal yung lock. Oh. Sige, tirahin mo. Lakas mo. So ayan, natanggal niya na. Ayan, oh, tanggalin mo yung barbula. Matigas. Ayun, oh, nahugot niya yung isa, ayaw magpahugot. So ayan, asintahin po natin yan. Ito naman sa kabila, malinis naman siya. Kaso ayaw matanggal. So wag na natin tanggalin yan. So mamaya asintahin natin yan. Ayan mga padreng, sa pag-asinta po ng barbula, gagamit tayo ng hose. So linagyan ko lang ng patigas. Gumagamit din po ako ng barena. So ayan, tapos ito, gagamit tayo ng grinding compound. So para kuminis po yan, gagamit tayo niyan. Ayan. So i-set up na muna natin, pasok ko na muna tong hose. So ayan, linagyan na namin ng grinding compound. Ayan o. Ayan o, may grinding compound na po yan. Ayan o. So kabit mo na yung barena dito. Kabit mo yung barena. Sige, makapasok mo. Ayan, no, tapos lock. Ayan. Okay, tapos dito ka mo po. Isaksak mo na yung barena. Ayan, dito ka mo po. Dito ka. Ayan. Upo ka, upo. Saksak mo. Ayan, o. Huwag papakaila, ha. O, sige. Ayan. Diretso mo lang to, diretso.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Kamay lang. Eh, shut lang natin. Ayan. Kitin natin. Ayan, sa kabila. Dito. Ayan. Pasok lang natin ganyan.
Ayan. So, pasok lang natin. Ayan o, okay na. So ayan, nakapasok na siya. Pitin lang natin magkabila. So ayan, okay na po. Lapat na siya. Pwede na natin kabit yung kanyang spring dito. Ayan mga padre, ayan o, nakabit na natin. Mapapansin nyo yung spring. Ayan, yung pinaka-fine, yung pino sa baba. So kabit natin ganyan. So gamit po tayo nitong special tools. Tsaka natin dinan. So ayan, lapat na po siya mga padre. Ngayon oh. Ngayon, ang gagawin po natin dyan, pukpukin natin dito ng rubber mallet. Para kung may naipit po na dumi, ay malaglag. Pukpukin natin dito. So ayan, okay na po siya. So ayan, okay na po siya. Malinis na rin po yan, oh. Pag nagagawa po tayo, dapat talagang malinis yan para alang tagas. So ganun lang po yung pag-asinta, pagkasa ng valve seal, tsaka ng ating spring, tsaka ng lock. Ayan mga padreng, nakasa na natin yung piston ring, yung oil ring sa baba, yung pinakababa, eto. So kaliwa, bago butas. Pag pinihit natin, kaliwa, bago butas. Yung compression, lower, kanan, bago butas. Ayan, tapos yung upper, kanan, bago butas. So ganyan po yung timing niyan. Tapos kabit na po natin yung lock nito. So may mababasa po tayong intake, doon po to sa may karburador. So dahil dito po tayo nagkakabit ng piston pin, lagyan po natin lock yung sa likod. So kabitan mo ng lock yan. Ito po, nakabit na natin yung circlip. Sa pagkakasa po ng circlip, dapat pihitin po natin. So dapat di ganyan. So pihitin mo, igitna mo tong pinakatiti. Pihitin mo pakaliwa or pakanan. Pataas, sige. Sige, pihit. Sige pa. Sige pa. Ayan, ayan ang tamang kasa po niya ng ating pin. Ayan oh. Diba? Para di po siya sumabit dito. Okay, so kabit na natin yung pin. Kabit mo na yung pin dito sa kabila. Ibungad mo lang. Bungad lang. Lagyan mo ng langis. Lagyan mo langis sa pampadulas. So ayan, paliguan muna natin ng langis para pag pinasok natin, eh smooth yan.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Okay na. Okay na yan. Oh, ibungad mo lang, bungad. Ayan, bungad. Okay. So si PADRENG ELY, hindi lang nagagawa, eh nagtuturo din. So ipasok na natin dito sa block.
Pasok na natin yan. Okay. Huwag mo nang takpan. Ala ka pa naman kakabit na circlip. So, i-shoot mo lang dyan. O, yung intake dun sa may karburador. O, silipin mo. May girlfriend ka na ba? Ha? Wala. Ay, medyo mahirapan ka niyan. Hindi ka pa marunong mag-shoot niyan. Wala pa daw girlfriend to mga padreng. Kaya medyo hirap sa pag-shoot to. Po, aba! Magaling. So, tulak natin to. Kabit natin yung circlip. Lagyan muna natin ng basahan in case na dumaplis, hindi malaglag dun sa loob. Okay, balutan mo muna ng basahan yan. Sundan nyo lang po yung ating video mga padreng kung ganito po yung issue ng inyong motor. So, ganyan lang po yung step by step na pagkasa po niyan. So, kabit na natin yung circlip. Ayan, tas pihitin muli sa gitna. Unahin mo yung dulo. Ayan. Ayan ang technique dyan. Okay. Okay. Shoot mo yan. Pihitin muli. Ayan, tama na yan. Okay. Tapos, i-double check po natin yung piston ring niya kung nakaayos pa rin. Tanggalin na natin tong basahan. Double check natin. So, ito, nagpapapit. Kanan. So, okay, tama po siya. O, langisan mo yung block. Kunin mo yung gasket. Lagay natin yung dowel. So, ayan, may dowel po yan, kabilaan. Yung isang dowel, di na namin nahugot, na iwan na doon sa block. So, sige, ikasa mo na yung block. Hawakan mong ganon, tsaka mo isuot yan.
Yung ano mo na.
Hawakan mo rito.
Tawag ito.
Ganon.
Ano tawag doon?
Putang ina mo, ginagawa mo.
Gasket pala. O, sige, gasket. So, dapat malinis po yung paglalapatan niya mga padreng. So, dapat di natin minamadali. So, kabit mo na yan. Tingnan mo. Kung baliktad, baliktad mo nga. Ayan. Sige. Yan. Smooth na smooth. Okay. Lapat na lapat. O, ikasa mo na yung kanyang block. To, sandali. Bago natin ikasa yan, na nagpalit nga pala tayo ng cam follower o-ring. So, ikasa na muna natin to. So, ayan, lagyan na muna natin ng pampadulas. Grasa. Pwede rin naman langis. So, lagyan mo langis. Lagyan mo lang ng langis. Tapos, meron po yan washer dun sa loob. So, kabit na natin yung kanyang cam follower. Ayan, sige, ayan, tama yan. Sige, kasa mo na yan. Ayan. I-shoot mo na muna yung washer, di ba nalaglag? O may washer po dito yan sa likod eh. So, yun, okay, linagyan natin ng grasa. Sige, ayan, oh, sige. Ilapat mo muna. Pitik-pitik lang. Ayan, sige. Shoot. Ayan.
Shoot mo. Hindi, may pamukpok dyan, rubber mallet. Ayun o, nandun. So ayan, pinapasok niya na po. Makikita nyo po may gatla. Yung gatla nakatapat po dito yan. So pihitin natin ganyan. Ayan, pihitin natin. Ayan po yung pasukan ng tornilyo. O, dinan mo lang kamay. O, kamay lang. Papanis. Ayan, okay na siya. Okay, o, kasanan natin yan. Ayan, kasanan natin yung kanyang block. Dahan-dahan lang. Okay. Tapat mo. So ayan, tulak lang po natin yung ring. Sige. Kabit dahan-dahan. Ayan. Sige, galaw-galaw. Huwag mong pukpukin. Galaw-galaw lang. Ayan, galaw-galaw. Huwag mong pupukpukin. Kasi pag nakaipit yung piston ring, bali yan. O ayan, pumasok na. Ibig sabihin, may baon yung estudyante. So ayan, okay na yan. Ayan, tama yan ginagawa mo. May dalawang 8 rito. 8. So kabit natin yung dalawang 8 mm. Kamay lang. Ayan. Huhuli na natin yan. So ayan. Okay na. Oh. Ngayon, angat mo yung piston. Pangatin mo sa dulo, sa sagad. Sagad mo, pinakadulo. Ayan. Pinakadulo. Ganito. Ayan. Ayan, angat na. Bitaw mo, bitaw. Ayan. So, punasan mo ibabaw. Sige, punasan mo. Uusok muna sa una yan dahil may langis. O, gasket. Kabit mo yung gasket, tsaka yung dowel. So, ayan. Kinakabit na yung baligtad. Baligtad. Ayan. O, tapos yung dowel. Dalawa yung dowel niya, yung medyo mahaba. Dun sa dulo. Tsaka dito. Dun. Ayan. Okay, pasok mo. Masok. May baon kung gano'n, may pumasok yung estudyante. Punasan natin. Kunin na natin yung ating cylinder head. So, pating niya, punasan mo muna yung likod. Punasan mo yan. Ayan. Sa mga gusto magpagawa, padreng, pasyal lang po kayo rito sa Barangay Pulo. Dito sa malapit ako rito sa may tulay, sa may ilog. Or pwede nyo po akong i-message sa Facebook or sa YouTube channel ko. Pag-usapan natin yan. Sige, pasok mo yan. O, pukpukin mo ng rubber mallet para lumapat. Magkabilaan.
Ayan. Okay. Ayan o, pulidong pulido mga padreng. Okay. Hanapin mo na yung tornilyo dito. Higpit kamay lang. O, sige, kasa mo na yan. Ayan. So, dos yan. Higpit kamay lang. Okay na yan. Hanapin mo yung apat na tornilyo. May washer yon, yung 12 mm. So, ayan ang ating bolt. Yung may washer mga padreng, dito yan sa dulo. Yung isa dito sa kabila. Ito wala na siyang washer kasi may plate na siya ito. Yung may guide na yung ating push rod. O, sige, ihulog mo na yung may mga washer dyan. Pag walang washer po yan, hindi po bobomba po yung ating langis. Naigpitan na po namin yung apat na bolt. Isunod natin yun dito sa gitna. Huli natin yung dalawang 8 mm. Okay, o, kabit mo na yung push rod. So yan, nakakabit na po yung push rod. Rocker arm naman. So punasan muna natin. Baka punasan mo yan. Tsaka ipatong na natin. Yan, kabit natin yung kanya rocker arm. Ayan, i-shoot mo lang. Okay, o tornilyo, may washer yan ha. Tatlong 12 mm. Ayan o, ito. Punasan mo. Kasa mo na yan. So yan, kabit po natin yung tatlong 12 mm. Huwag niyo pong kalimutan, may washer po yan. So ayan, nakasa na natin yung rocker arm, push rod. Ikutin natin yung magneto, dapat gagalaw po yung ating rocker arm. So sige. Dapat gagalaw yan. Counterclockwise yung pag-ikot. Ayan, gumagalaw yung exhaust, gagalaw yung intake. Okay, good. So i-top dead center mo. Okay, top dead center mo yan. Tapat mo, may letter T po yan. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, naka-top dead center na po yan. Kaya po natin tinap dead center yan mga padre. Mag-a-adjust po tayo ng barbula. So kumuha ka ng feeler gauge. So ayan na, nakabit na natin yung kanyang rocker arm, yung tabutso. Kinabit na rin yung bangko, yung kanyang tangke. So kaya naka-open po yan. Mamaya papaandarin natin ng bukas. I-check natin dun sa likod kung umaakyat yung langis niya. Kasi once po na hindi umakyat yan, possible po na nabarahan po yan habang naglilinis po tayo ng mga gasket. So i-drain na muna po natin yung kanyang langis at palitan po natin yan. 1 liter po yung kanyang capacity. Open pa rin yung ating cylinder head cover. Tadyakan muna natin kung sasampa yung langis. Yan, tadyakan muna para sumampa, tapos paandarin natin yan.
Sige. Pwede na yan.
Pwede na.
Oh, isusiyan mo, susiyan mo. Oh, sige. Andarin mo. Sige. Start. Sige. Sige. Hoy, one click. Check natin kung sasampay langis.
Lalakas.
Wag, wag. Pabayaan mo lang.
Ganyan lang.
Ayun, sumampa na yung langis. Okay, ayun ang langis, oh, mga padre, oh. Ibig sabihin, good po yung ating ginawa. Ayan, oh. O, pwede na po natin takpan yan. Ayan mga padreng, nakabit na natin lahat. So, itry nga natin paandarin. Paki-paandar mo, padreng. And shout out nga pala kay Jason Sakdalan. Siya yung nag-recommend rito sa ating shop para gawin ito. So, ayan. Ito, shout out din kay Sir Jay. Jay De Leon. Ayan ah. Okay. So, ayan na mga padre, okay na yung ating TMX 155. Ang naging issue niya, yung piston, piston ring. So, nangagpalit na rin tayo ng gasket. Kaya't kung bago ka pa lang sa aking channel mga padre, huwag niyo pong kalimutan, paki-like, paki-share, paki-subscribe, paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you po sa inyo. God bless. Mabuhay po kayo. Mga padre, nga meron na naman po tayong bagong gagawin. Kimco, anong problema nito?
Ayaw nang magdire-diretso yung ano, push start.
Ayaw magdire-diretso ng andar, ganon.
Oo.
Parang umiikot lang yung starter motor. Pero ayaw umandar. Ah, hindi siya totally umandar. So, hindi siya totally umandar. Siguro malakas lang yung battery kaya umiikot yung motor. So, yan yung next nating i-troubleshoot.